So magandang araw. Ito nga po pala ang ilaw natin na KS70.2 Plus na 19,200 lumens. As you can notice, ito yung nagiging buga natin pagdating sa semento natin kalsada at pagdating sa isang asfalto natin. So itong kulay pong to is ito yung 6,000 Kelvin natin. At meron lang din tayong titingnan na ibang LED. So patayin ko. Ayan. So, ito po yung ibang LED na nakikita natin o binibenta sa market. So, kung mapapansin ninyo, is cut off is nandun pa rin. Kaso, regarding dito sa parteng to, which is ito yung dark spot natin. So, ito papaling natin sa mas concentrated. Itong maliit na dark spot na to, once na iba i-anggulo natin sa iba, is nagiging malaki. So, i-anggulo natin sa ibang parte, makikita ninyo, yung dark spot is kakaroon ng epekto lalo na pagdating sa driving natin. So, kung bubuksan natin yung ilaw natin, as you can notice, is magiging malinis yung pinakabuga ng KS70.2 Plus natin sa mga naka-projector. Unlike sa ibang LED na nakikita natin sa market, is meron tayong dark spot. Again, papatayin natin yung ilaw. So, yung dark spot po yun is nagkakaroon ng malaking cost, especially hindi kasi kayang i-maximize ng ibang LED sa market natin, nasa yung mga naka-projector. So again, as you can notice, para makita ninyo sa mga sarili niyong mata, yung pinagkaiba ng mismo at sariling design natin kumpara sa ibang LED na rebranded.
Kaya lumiwanag ang daan na madilim, talagang panalo kahit saan mo dalhin, mapamotor man o sasakyan, pagdating sa ilaw, the best yan.